Hello mga boss, Niño Anthony sa El Niño Conditioning System, ang observant na magmamanok, ang online handler nyo. So, shoutout sa lahat ng member ko, 400 na. 400 na sila. So, salamat po sa inyo sa pagtitiwala na kahit ang daming basher, nagtitiwala pa rin kayo sa akin. Kahit maraming gusto makita muna ako sa gitna. <laughs> Makita muna ako naglalaban sa gitna bago sila magpa-member. Gitna na pala ngayon. Gitna na pala ngayon ng sukatan kung gaano kagaling na magmamanok. Bakit ayaw niyong pag-aralan sarili niyong manok? Kailangan niyo pumunta sa gitna. Eh, sa gitna, ang mga handler doon galing din sa backyard. Ang mindset nyo, baguhin nyo yan. Huwag kayong hahanga lang sa mga nasa gitna. Kasi yung nasa gitna, ang handler niyan, backyard lang din galing. Yung mga nasa gitna, natuto lang din yan sa mga backyard. Ha? Although, may pang-aral sila. Nag-aaral sila. Eh, marami na po akong member na galing sa academy. <coughs> Marami na. Dalawa ng member ko na dalawang academy pinanggalingan. Sa akin lang sila natuto ng sistema ko. Nakakaiba. Isang araw pa lang, super na manok. Isang araw pa lang, makita mo na ang super na palo ng manok mo. Ganan ng turo ko. O ayaw nyo maniwala. Hindi ko naman kayo pinipilit. Magbasa kayo ng comment dyan sa YouTube. Sa Facebook. Bago lang ako sumikat sa Facebook. Sa YouTube, magbasa kayo ng comment. Kasi libre itong sistema ko dati. Yung mga nagko-comment dyan, mga nakalibre yan sa akin. Nagsa-champion na yan kahit nanonood lang. Yung mga member ko, tuloy-tuloy ang champion. 28 wins, 1 loss, record. Ha? 16 wins, walang talo. 6 wins, bumalik na lang sa abroad yung OFW, hindi pa natalo. Ganon kagaling. Yung Seaman, 7 sunod na panalo. Pang 8, pang siyam, tsaka siya natalo dahil wala na siyang magamit na maayos na manok. Mga baldado na lang. So ganun, kagaling yung sistema ko. Magbasa kayo ng comment. Ang dami kung i-upload ko pa lahat ng mga conversation namin ng mga member ko. Baka magtaka kayo, ang haba. Baka uumagahin kayo sa pagbabasa. Ang dami po. Hindi lang ako maka-upload ngayon kasi restricted ako sa Facebook. Kaya sa YouTube ako upload. So salamat sa mga nagtitiwala, salamat sa mga patuloy pa rin na nagpapamember. Kahapon may nagpamember. So tuloy-tuloy po ng pamember. Ngayong last December hanggang ngayon tuloy-tuloy ang pamember. Kaya 400 na po ako ngayon. 400 members na nagbabayad members. So magbasa kayo ng comment. Magbasa kayo dyan. Nagsabi nga, boss, di gumalaw ang manok ko. Boss, wala. 400. Eh kung magbabayad ka sa akin, tapos di mo makitaan ng palo ang manok mo, baka uulanin ako ng mura. Magbasa kayo dyan, may nagmura ba dyan? Magbasa ka dyan, mayroon bang nanghinayang sa bayad? Lahat nagpapasalamat. 400 po yan mahigit. 400 pala. So, counting, advance tayo eh. 400 na yan mahigit. Kasi mayroon nang nag-iipon lang siya para makabayad. So, salamat boss. Salamat sa pagtitiwala. Tricycle driver, yung mga ang probinsyano, bang bang bang, <laughs> nagdadala ng mga in uniform, retired, mga retired police, retired army, marami po akong member niyan. Kaya, kung hindi pa gumagalaw ang manok ko, kaya ko pa kayang haharap sa inyo ng pagbablog. Na hindi naman ako kumikita ngayon sa vlog eh. Hindi pa ako kumikita. May revenue $6. Sa Facebook $3. Hindi pa yan ma-withdraw. Kaya, nagpapabayad ako sa condition system ko. Kung gusto nyo matuto ng shortcut, magbayad kayo. Kung gusto nyo ng matuto ng libre, marami nagtuturo dyan. Kaso lang, hindi mo alam ano resulta. Pero akin, alam ko na resulta, magcha-champion ka. Ha? Ganun kagaling. Ganun ko ipagmalaki yung turo ko. Hindi po sukatan ang gitna. <laughs> Kasi ang mga handler sa gitna, galing din yan sa backyard. Magagaling na handler sa backyard, kinuha sa mga malalaking farm. Kung yung malalaking farm, kung sila-sila lang magkukondisyon ng manok, ewan ko kung aayos ba ang score nila. Kung sila dadayo sa mga small time, maliitan na pusta lang. Ewan ko kung mananalo ba sila. Magagaling po ang backyard. Magagaling talaga ang backyard. Kasi napag-aaralan namin yung mga manok. Sila, nag-aaral sila sa academy, ako nag-aaral sa manok, sarili kong manok. Kaya kaya kong pagalawin ng mga manok ko sa natural na paraan. So sa gusto matuto sa El Niño conditioning system, magpa-member na kayo. Hindi po sukatan ang nasa gitna. Pagalingan po ng palo ng manok. Padamihan ng champion. Ako, January, February, March, April, binabak-to-back ko yan. Insurance champion, insurance champion. Hindi pa po ako na zero. Salamat po.